Ayun. Good morning, good morning mga master. Welcome to my vlog. It's De Libangan TV, Fishing Adventure. Ayan. Pipishing tayo ulit mga master, solo fishing. Hindi nakasunod si pareng Iche. Ayan. So, nakaset up na ako. Gogora na tayo sa dagat. Magkakas na tayo. So, tara mga master. Samahan niyo ako sa aking fishing adventure with De Libangan TV. Yan mga master, set up ko. Ginamit ko yung aking Bearking 2000. Tapos yung rod natin, customized na train piece, solid tip yung dulo. Main line natin, 6 LB. Leader line, 15 LB na ordinary. Tapos gamit muna tayo ng 5 grams kasi ang spot na to batuhan eh. Ayan mga master. Ayan mga master oh, lumitaw yung mga arosip. Ayan. Ayan, lumitaw sila. Pero pataas na rin ang tubig mamaya-maya. Maalon mga master. Malalaki ang alon. Ayan mga master, malaki-laki yung medyo maalon siya. Nakakatakot mag-cast. Pero susubok lang tayo. <laughs> Tapos lilipat tayo ng hindi maalon. Ayan. Target species natin ngayon mga master, emperor fish. Kung sakaling meron. At kung papalarin. Ay, ang alon. Daming arosip mga master, oh, nakalitaw lang sa mga bato. Ayan oh. Nakita niyo yung mga green. Yan mga master, arosip yan. Ang dami. Ayan oh. Maalon. Ayan. Mag-try tayo dito mga master. Baka meron. First cast. Laki ng alon. Subok tayo dito. Yun, fish on mga master. Maliit-liit to.
Ayun. Dali siya. Maliit na grouper mga master. Kawalan natin. Ay, naku. Malala ang tama. Ayun mga master, ano, maliit. Papawala natin siya. Maliit pa. Mga master, oh. Daming arosip. Pupulutin mo na lang. Ayun, oh. Kumpulan mga master, oh. Ayun mga master, hindi advisable na mag-cast dito ngayon. Sobrang alon. Dito sa banda dito. Daming arosip, oh. So, hahanap tayo ng ibang spot, ay ibang lugar na hindi maalon. Yan. Pero, kung malakas ang loob mo mag-cast sa mga ganitong kaalon, pwede yan mga master. Nasa sa'yo yan. Tara, hahanap tayo ng ibang mapaghagisan. Daming arosip, oh. Puro arosip yan mga master, yung mga green. Ayan. Ayan, oh, mga arosip.
No, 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 no.
Very kids mga master. Abandon mission.
Ginagawa mo.
Lipat tayo ng ibang lugar.
Fish on mga master. Snapper. Checkered snapper mga master. Malapit lang, good size na. Kunin na natin to. Palaban tayo sa batuhan mga master bago tayo nakarating dito. Sana <laughs> meron dito para hindi masayang yung punta natin. Takaw sabit. Yun, fish on mga master. Huwag mo isabit. Ah. Huwag mo isabit. Maluwag yung drag ko ah. Checkered na naman mga master. Ayan, good size na checkered. Sabi ko, kinagat pa niya ako. Ayan mga master, good size na checkered. Kinagat pa niya ako. Pakita ko sana sa sakit ng kinagat ng checkered mga master oh. Duguan na naman tayo. Ayun, fish on mga master. Ay, sa damo. It's a prank. Damo pala. <laughs> Walang palag eh. Buti sa damo sumabit, hindi sa bato. Nasaan ba kayo mga isda? Bakit wala kayo dito? Ang laking tiki mga master, humabol pa. Pwede na to. Pagtiyagaan. Ayan. Fish on mga master. Good size na naman na grouper. Ayan. Grouper ulit mga master. Ayan. Sa wakas, may nadali din tayo. Hindi nakokontrol yung hagis ko. Sumabit na.
Ayun, sumabit sa isda mga master. Grouper. Kunin ko na to. Grabe makabugbog. Ay, nakawala na. Hindi ko na nakita eh. Ayun. Ano, grouper mga master. Sumabit. So, ayan mga master, update sa huli natin. Ito lang na huli <laughs> natin. Ayan. Gumagalaw-galaw pa yung iba. Tumatalon-talon pa. So, hindi tayo pinalad masyado ngayon mga master. Yan lang nailan natin. So, ayan mga master, yan ang fishing update natin ngayon. Sa pagbabalik ko dito sa dating spot na pinupuntahan namin. Wala na talagang mahuli, halos mga master. Tapos doon sa spot na batuhan kanina, ang lalaki ng alon. Delikado magkas, baka puro sabit lang yung lure natin. Wala pa tayo nahuhuli. Tapos gumawi naman ako dito sa kabilang side mga master. May naninisid at saka may naglalambat. So nahuli tayo ng pwesto. Kaya ayun, kunti lang nadali natin. And so hanggang dito na lang muna ang aking fishing adventure mga master. Salamat sa panonood sa aking video. Hanggang sa muli mga master. Sana manood pa rin kayo ng aking fishing adventure. This is De Libangan TV mga master. Fish on.